Hey, hello mga ka-CC7 at Laro77.
77, ayan, oo.
Yes, okay. Kaya naman maraming maraming salamat sa CC7 at Laro77 sa ating mga big bosses at syempre sa mga VIP players sa mga tulong na ibinigay niya sa ating mga komunidad dito sa buong Pilipinas, especially sa ating mga kabarangay.
Correct.
So nandito ngayon tayo sa Barangay Hulo Oval Sports Complex kung saan nandito ang evacuation center ng ilan sa ating mga nasunugan sa Barangay Catmon, Malabon City.
Mm.
Di ba, Tito?
Kaya nga, oo. Napakaswerte natin sapagkat yung CC7 at saka Laro77 ay walang pinipiling lugar, lalo-lalo na yung mga nagkaroon ng kalamidad. Katulad nito dito sa Malabon na nagkaroon ng malaking sunog. Kaya nandito tayo sa Oval Evacuation Center para bigyan ng tulong, hatiran ng tulong ang ating mga kapatid na mga nasalanta ng sunog.
Ay, maraming maraming salamat po.
Maraming maraming salamat po sa inyo.
Ang laking tulong po sa kanila nito. Maraming maraming salamat po. Sana po marami pa po kayo matulungan po.
O, gawa kanina.
Maraming maraming
Ayan po.
Wish nila kanina, sana may magdala ng food.
salamat po. Food.
Oh, ito na.
Nakakainin na lang. Sabi ko nga, wish granted, dumating kayo.
Oo. Correct.
Kaya naman, yeah, kaya naman maraming salamat sa ating mga top managements and sa mga VIP players na patuloy pa rin po ang pagtulong natin sa ating mga kababayan.
Maraming maraming salamat po. Sa lahat po ng
So, okay, pwede na po natin mabigyan ng ating mga kabarangay dito.
Okay po.
Correct.
Okay.
Ayan.
Salamat thank you.
So, ito po. Ready na po kayo.
So ngayon yung bahay niyo wala pa rin, nandun, sunog pa rin.
Naayos pa rin.
Naayos pa rin naman. Okay. So kumusta naman yung kalagayan ninyo dito?
Medyo okay naman po kahit paano.
Nabibigyan naman ng tulong kahit paano.
Yes po.
Okay, sige po.
Hindi naman po.
Barangay dito sa Barangay Catmon. Na dito sila mismo sa Barangay Hulo, Oval Sports Complex na nagstay para evacuation center. So ito yung mga kanilang mga gamit, nasalbang gamit so far. So ito.
Salamat po ng marami. Thank you po.
Na mga, ayun nga, sabi nga nila, pagkain, sana mga lutong pagkain na lang yung ibigay sa kanila. At least ito, para makain nila.
Katulad ng dinala natin dito, ayun.
Kung sa nakikita nyo, ito yung mga gamit nilang mga, ilan sa mga nasalba nilang mga gamit dito pa lang.
Nasalba.
So, sana hopefully soon maging okay na ang lahat. Sa lahat ng mga tumulong sa atin, sa mga LGU, SK, Barangay Captain, lahat.
Sa mga NGO, sa mga tumulong, sana ay patuloy natin silang tulungan sapagkat hindi sila makapaghanap buhay. Wala silang tinitira na permanenteng bahay ngayon sapagkat nasunugan niya, kaya nandito sila ngayon. Sama-sama, tulong-tulong, at dahil yan sa CC7 at siyempre Laro 77
At Laro 77. Yes, kaya <laughs> nananawagan po kami sa lahat ng mga gusto pang tumulong. Siyempre, andito lang po yung ang ilang mga CSU.
CSU.
Siyempre sa mga barangay din po na gusto nyong puntahan dito sa Barangay Malabon. Okay, nangangailangan pa rin po sila ng mga tulong. Especially nga po yung mga pagkain po sana daw ang kailangan na luto na.
Pagkain, naluto na. Oo, para hindi na sila magluluto.
Yes, kaya naman ang CC7 at Laro77 ay patuloy pa rin po ang pagtulong sa ating mga kababayan, lalong-lalo na sa bawat barangay dito sa Pilipinas.
Tama.
So kaya abangan niyo po kami sa iba pang mga barangay.
Correct.
So yun, maraming at tutulong.
Oo. Kami ay susugod at tutulong.